Hello, good morning. Ito yung aming first stop sa aming three sixty uh, tour. Caramoran. Oh, di ba siksikan sila, oh. Oh, only in Caramoran. <laughs> Naranasan ko kaya yan noon. Yan, oh, may upuan dyan sa pintuan.
May katuwiran si Manay hindi sumama.
Huh.
Hindi, hindi na hindi ito makaka...
Hindi naman pala to ano, tuwad-tuwadan Lagoon. Ito yung ano, the Rolling Hills. Rolling Hills.
Tuwad, tuwad ang lagun. Lagun. Tuwad, gatuwad. Ano ito? Pandan China? Ah, ano ito? Pandan?
Ewan ko.
Ah, ang kagumay?
Yung ginagawang banig.
Oo.
Ito?
Hindi yata ang kalagimay.
Hindi. Hindi ba? Jesus.
Whew, Oh! Oxygen! Bilis ni Ayesa, oh.
Si Ayesa na ba yun?
Mm-mm.
Ang bilis nila yan nila. Ang bilis nila.
May, may dala kayong oxygen.
Ano?
Parang bin, parang Binurong Point.
Parang, pero mas maayos na Binurong. <laughs> Yung sa Binurong, hindi ganito yung dadaanan mo eh.
Oo. Rolling Hills yata to eh. Rolling Hills.
Cagnipa. Cagnipa Rolling Hills.
Wala, kaya pa? Hinga mo na, hinga. Hangin mo na, hangin. Hangin mo na, hangin. Hangin.
Pawis, pawis.
Ganda ng bubong ah. Pawis din ako eh. Ito ka muna. Hindi tayo alis. Sila bababa dito, patay dito, bawal daw bata. Ah, ayoko na. Pulos likod. Oh, pulos likod.
Sabi na kinakalbo ko ng hangin.
Tigil.
Tara na, doon na tayo.
Saan?
Ano mga senior? Kayang bumaba?
Di na nakita kahapon eh.
Ha?
Pagchachacha, kaya hindi magkakaroon yan.
Bawal po ha, yung mga senior, hindi po pwedeng, hindi na pinapayagan yung bumaba.
Bawal ba mga senior? Buti na lang di pa ako senior. Oh no! Hindi, silipin ko, silipin ko lang dito.
Sige po, pero humawak po sa bakal ha.
Dahan-dahan lang po ah.
Hawak sa matigas.
Ay, ano matigas yan?
<laughs> Mainit yung bakal.
Hindi kuya kuya magkarigos.
Ay, pwede man, kaya lang ang problema, matalas po ang bato.
Dai. Ah.
Ay, bawal maligo dito. Katitingin ko eh pala, nasa baba na ako.
Ay, matarik talaga.
Ah.
Oo, mas matarik.
Tapos, may paganon pa siya.
Oo.
Pailalim. May nakababa na ba?
Hindi ko alam kung bumaba yung isa.
Oh. So, ito po yung tinatawag na Blue Lagoon dito sa Pandan.
Oo, andyan po yung Blue Lagoon.
Ayan. Kaya lang di na kami tutuloy kasi mukhang matarik. Kung mabilis bumaba, mahirap umakyat. <laughs> Ayan, akyat na lang.
Matarik.
Balik, balik, balik.
Sige po, balik na lang.
Sa mahilong
Ito kasi ang
.
Hello! Third stop namin dito is Paraiso ni Honesto. Dito pa rin yan sa Pandan. Ayan, tingnan nyo, oh, napakaganda ng view. Talagang paraiso siya. Look at the sky, the sea, the greenery. Ganda niya. So, dun sa mga nature lovers, na-, pwede kayo pumunta rito. Honesto ni, Paraiso ni Honesto. Dito yan sa Pandan. Hey, look at the view. Ang ganda niya. Asul na asul yung tubig, oh. So, ayan guys, nandito lang ako sa taas. Actually, gusto kong bumaba, kaso nga lang mainit. Ayan, oh, may hagdan dyan pababa. Tapos may mga cottages doon. Actually, ayun na yung mga kasama namin eh, oh. Ang tibay nila sa initan. <laughs> Palibasa mga bata pa eh. Ayan, masarap sana dito mag-picture-picture kung medyo ano, walang araw. Pero kung ganyan, ako ewan ko lang. Highly recommended po ito. Isa sa mga magandang tourist spot dito sa Pandan. Honesto. Anong pangalan, kuya?
Paraiso ni Honesto.
Paraes, Paraiso ni Honesto. Ayan, oh, look at the view. So amazing.
Kaya nga, ikaw, ikaw, pati.
Baba na kayo, baba. Last destination na to. Okay, okay guys. Ito na yung aming last destination sa aming, uh, three sixty uh, tour dito sa Catanduanes. Ang pinakahuli namin, ayan, yung view deck ng uh, Viga Summit. Ayan, hindi na ako bumaba kasi pagod na ako tsaka mainit. Pero ayun sila, nag-aakyatan sila, oh.
Ayan. Ano lang naman makikita mo dyan eh. Pag nasa taas ka na, yun, kita mo yung buong baryo ng Viga. Kaya nga tinawag na view deck. Pero, as a senior, hirapan ako umakyat dyan. So, wag na lang. Nakarating naman na ako dyan eh once. So, wala naman pinagbago. Ganun pa rin naman. Ayan guys, may bagong attraction na ginagawa dito sa San Miguel. Ayan, San Miguel River Park. So, hindi pa siya tapos kaya hindi pa sila nag-accommodate. Bumaba lang sila rito para magpa-picture. Ayan, siguro pag natapos to, maganda to. Meron na naman kami isang pupuntahan dito.